Hindi ko lubos maisip kung paano sila natutulog. Ito yung sinasabi nilang bahay kasi lahat wala, wala lahat. Dito talaga kayo nakatira?
Opo.
Paano kayo natutulog dito?
Yung mga anak ko, saka yung mama ko, tapos kami lang po dyan ay.
At ito VIP.
Opo, kami po na mag-asawa.
Ay, kayo mag-asawa dito sa VIP.
Opo.
Sa mga anak mo tsaka biyanan mo dito sa ano?
Hindi po, nanay ko po.
Ah, nanay mo.
Opo.
Maglinis lang kayo, no?
Opo.
Oh, kumusta kayo dito?
Kahit pa paano, sir, nabubuhay.
Ha? Kumusta ang buhay-buhay?
Ang buhay.
Sino ba ito? Sa'yo po? Oo.
Ito kakaano ko lang po kakabantay ko lang.
Asa? Ha? Kapapanood lang? Dito kayo nakatira? Ilan kayo nakatira dyan?
Bali, ito po, ako sa mga bata.
Ah, 7 kasama anak na.
Anak ko po, sa kay mama ko.
Ilan anak mo po?
Apat.
4. Asawa mo na saan?
Nasa bukid ho.
Pwede ba tayo tumuloy, ma'am?
Nakakahiya.
Bakit?
Hindi ko pa po masyado nalinisan.
Hindi, okay lang yun. Okay lang, may pagkaibigan lang kami. Ha?
Kakahatid lang po.
Nang?
Yung ito po bigas, tas yung para sa mga anak ko po.
Dito talaga kayo nakatira?
Opo.
Paano kayo natutulog dito?
Yung mga anak ko, saka yung mama ko, tapos kami lang po dyan ay.
At ito VIP.
Opo, kami po na mag-asawa.
Ay, kayo mag-asawa dito sa VIP.
Opo.
Sa mga anak mo tsaka biyanan mo dito sa ano?
Hindi po, nanay ko po.
Ah, nanay mo.
Opo. Ito po yung ano po, kapag umuulan, nilalagay ko, kasi punit na ho.
Ha?
Punit na, kaya
Punit na. Pwede ba tayo umupo? May pagkwentuhan?
okay lang po.
Upo tayo. Ha? Upo ka. Ayan. Op!
Pasensya na po kayo ah.
Ha?
Pasensya na po kayo.
Okay lang. Dito ka.
Kasi ko naman, buhok ko.
Ha? Hindi, okay lang. Huwag ka na magpaganda. Nakita naman namin na maganda ka.
<laughs> Ay ho.
Ha? Ano pangalan pala ni nanay?
Tina po.
Hmm?
Tina po.
Tina Arenas.
Arenas po. Opo.
Okay. Ilang taon na si Ma'am Tina?
Ano po, mga 67 ata, hindi ko po alam.
67 ka na?
Hindi po, yung mama ko po. Ako 20, 26 po.
Hindi, ikaw. Ah, 26 ka pa lang. Tapos anak mo 7.
Hindi po, apat po.
Ah, 4. Sorry, kulit ko, no? Kang mag-alala, hindi ako mabaho. Na?
Hindi, ako po yung mabaka. Kano lang po ng manok, di pa po ko naligo.
Ha?
Kakakati ko lang po ng manok.
Ah, nagkatay ka ng manok, ulam nyo?
Hindi po, nagtatrabaho po ako sa manukan.
Ah, sa manukan ka nagtatrabaho.
Dati po sa barbecue po. So, inainisip ko po, wala pong kasama yung mama ko pag ano, kasi ano, lagi siya gala ng gala, gapan ng gapan. Kaya naisipan ko huminto muna doon sa Agnes po.
Ano pangalan mo ulit? Agnes. Okay. Ate Agnes, matanong ko lang, huwag mong mamasamahin.
Opo.
Bakit ganito yung bahay niyo walang dingding?
Sa gawa po wala pong pera. Gusto ko po talaga ipaayos po ito kaso wala po akong pera ipaayos po.
Walang pera.
Opo. Dati po maayos po itong bahay.
Ah, dati maayos.
Kaya si ano po, kataga-tagalan po, ganito na po.
Ah, nawawala yung ano. Saan napunta yung mga dingding? Ba't nabubutas-butas?
Tsaka yung maano na kasi siya, yung tag dito, lupok na po.
Marupok na.
Opo.
Ah,
Tsaka ito po yung ano,
ang importante dyan, may VIP pa kayo mag-asawa.
lupok na.
No?
Hindi, ano lang po yan, yung pag yung ulan, nandiyan po yung mga anak ko, isisiksik ko po sila dyan.
Ano ba ang trabaho ng asawa mo?
Sa bukid lang po.
Sa bukid. May sarili kayong lupa?
Well, ito lang po, yung iwan ng tatay ko po.
Ah, sarili niyong lupa ito.
Hindi ko po masasabi sarili po naming lupa, siyempre, ano ng gobyerno po to eh. Pag pinaayos na po yan, wala na po dito.
Ah, ito.
Siyempre, ano eh, parang dyan po side na ganyan, baka di sa pag ano, iayusin po nila dyan. Siyempre, maalis na rin po to.
Ay, ganun hanggang doon sa kalsada. Totally, maalis tong bahay niyo.
Oo, yung ano lang po, hindi ko po alam ha, kasi siyempre, ano eh, yung ano ng ilog na po kasi dyan.
Asa yung mga, ilang taon yung panganay mong anak?
9.
Tapos bunso,
Yung bunso ko po, 3.
3 years old.
Opo.
Naka, ano naman yung bahay niyo? Puti dito natutulog. Paano pag umulan, di matatalsikan?
Mas, ano, yung mga anak ko, ano ko sila dyan.
Ah, doon.
Opo. Kaya anong hirap po, ginagawa po namin paraan para kapag kaumulan ng malakas, diyan ko sila sisiksik. Kahit ano po, titatanggalin ko po yung side na yun. Matulog lang po sila dyan. Hindi ko porke na meron po dyan para sa aming mag-asawa, hindi po. Nilagyan ko po yan kapag kaumulan po, dyan po sila pupunta sa higa. Dyan po. Kasi dito po, maanuhan po ng ano, ulan.
Maanggi, may tumatalsik.
Opo. Opo. Kasi wala po yung ano ng agusan ng tubig yan eh.
Wala ba kayong makuha mga kahit sawali man lang para pandingding, para pag natulog,
Wala po.
kahit wala, halimbawa, kahit hindi umulan, dito sila natulog, di, delikado, walang pintuan.
Meron pitwa eh. Natanggal po kasi.
Paano pa natin sabihin pintuan? Eh, butas-butas na lahat.
Tapos na kasi, gusto ko nga po talaga ipayos to.
Oo.
Eh kaso, may ginagawa pa kasi ang asawa ko eh.
Pero may pampaayos naman.
Wala naman po. Yung parang yung kawayan po, parang ano lang po, yung tinadtar po, tinadtar.
Oo, ang daming kawayan. Oo, tartar.
Opo, yan po sana eh.
Oo, pwede naman.
Kaso may ginagawa pa siya.
Ginagawa po kasi siya araw-araw, kaya hindi niya po maasikaso pa. Sinasabihan ko rin po yung asawa ko, pagka ano, iayusin mo na rin to, kasi free ka, kaya pag may dumaan, kako nandito ay butas-butas to ay kako ikaw lang yung lalaki.
Mm.
Kako. Pagka ano, may wala na ako masyadong gagawin, ano yun ko yan.
Yung mga anak mo nandyan din.
Dito po.
Dito lahat. Parang ano no, hindi ko, ano mga kababayan, pasensya na po kayo no. Hindi ko lubos maisip kung paano sila natutulog. Ito yung sinasabi nilang bahay kasi lahat wala, wala lahat.
Wala po Hindi naman po.
Pero yung bubong di naman tumutulo.
Yan lang po, yan po. Ayun na yung butas na yun.
Hmm.
Kasi ano nang inano ng kawayan po kasi yun.
Hmm?
Yung kawayan pumupunta dito kaya nabubutas yun.
Kahit plywood man lang sana, no? I-repair na lang, no?
Opo, eh.
Kayang-kaya ng asawa mo. No?
May ginagawa pa kasi siya eh. Wala pong trabaho masadlin, wala rin po.
Matanong ko lang ate, ilang taon ikaw?
26 po.
26, bata pa. Tapos yung asawa mo,
36. Mag 36 na po.
magta 36. Huwag mo mamasamayin na pag-aral ka rin ba?
Ano, kahit po, ano, nag-aalis po ako.
Na?
Nag-aalis. Kaso hinahinto po kasi hindi pa ako nakapag-exam. Mag-exam sana ako. Isagaw, may ginagawa po ako doon sa pag ganito, ganito po, di ko po natapos yung pag-aalis ko.
Bakit?
Yung, ano, may pag ano, nag-aanap po ako sa pang-araw-araw namin. Siyempre, ayoko rin po na umasa rin po ako sa asawa ko. Kaya nag-aanap din po ako ng sideline.
Oh, nagtatrabaho yung asawa mo, tapos ikaw nagsa-sideline. Hindi man
Hindi naman po sa ano po, magkano lang po yung araw-araw, pagkano 250.
250.
O magkano lang, ilang po yung ano na po gagastusin po natin sa isang araw. Kulang pa yung 250.
Mm-mm. Sa bagay, sa anak pa lang na apat, no?
Opo, sa anak ko lang po. Mag-aaral na po sila.
Mm-mm.
Saan ko po kukunin yung 250? Sa manukan naman, minsan naka 150 lang. Eh ngayon, 150 lang po.
150 isang araw, kita mo?
Ano lang po, yung oras lang po.
Oras lang.
Oh, hindi po isang araw.
Ano yung dinidress? Gano'n.
Opo, dinidress.
Sa poultry, no?
Opo.
Per hour ang bilangan.
Kung ano yung gusto-gusto ko naman po talagang ipayos kung may maganda po ako hanap buhay, pati yung asawa ko. Minsan yung asawa ko po, nagtitina pa, Minsan, nagsasilin siya sa bukid, magkano lang po yung kukunin namin sa isang araw. Kaya po, pasensya na po kayo kung ganito po yung aking.
Ay, hindi. Huwag kang hingi ng dispensa. Ako ang hingi ng dispensa. Wala kaming ano sa bahay mo. Kumbaga kami po ang nagwo-worry para sa mga anak mo. Dahil hindi naman kami ang titira.
Kasi po, di sa ano po, gusto ko talaga po ipaayos to. Kahit wala po kaming ilaw, importante lang po, maayos lang po itong bahay.
Oo, walang ilaw.
Kahit dingding lang po, okay lang po, masaya na po ako.
Ayan. Hindi ko alam kung saan po magsisimula si Daddy Frankie. Pero mga bata pa naman sila mga kababayan, sila mag-asawa. Pero syempre sa hirap ng buhay, hindi rin natin masisi, no? So ganito, gusto kitang matulungan ate dahil para sa mga anak mo.
Opo.
Pero sana tulungan mo rin yung sarili mo.
Opo.
Mag-usap kayo mag-asawa.
Opo.
Kasi sa totoo lang, bata pa kayo.
Meron.
Kayang-kaya nyo pa.
Opo.
No? Maging responsable lang tayo. Magsikap lang tayo. Maghanap tayo ng trabaho na araw-araw. Yung daily na trabaho. Huwag mong mamasamain.
Okay lang po yun.
Ha?
Tama naman po kayo.
Oo. Huwag tayong umasa doon sa part-time, part-time.
Opo.
Lalo na't apat na kamo yung anak mo. Paano pag tag-ulan diretso? Di kawawa yung mga anak mo. Paano mo sila mapag-aaral? Kung ultimong dingding hindi natin magawa, may kawayan. Pero pasensya ka na gaya ng aking sinabi, no? Bibigyan kita ng 15 na plywood. So titignan ko, ipaparating ko ang 15 na plywood dito, papabili ako kay Boss Tax. Tapos titignan ko anong magagawa ninyong mag-asawa.
Opo.
No? Siguro naman kaya nyo nang i-construct yun.
Opo.
Babalikan kita after a day.
Opo.
Sana makita ko yung plywood na nakakabit dito.
Opo.
No?
Opo.
Tapos ano, pahingi nga, may bigas pa ba tayo? Ay, wala na. Naubos na yung 10 bigas natin sa sasakyan? Okay, okay. Sige. Ah, may bigas pa kayo?
Eh po, kakabigay lang po nila.
Ah, may nagbigay din. Ilang kilo?
Ay lang po yun po.
Ah, okay. Buti na lang may mga kababayan pa tayong ano, nagbibigay-bigay. Paano kung walang nagbigay?
Magdidiskarte po.
Dumidiskarte.
Opo. Hindi sa pag-ano, kahit po na ano, sa hirap ng buhay, nagdidiskarte po ako.
Dumidiskarte ka.
Opo, para may ihawon ko lang po yung mga anak ko.
Paano diskarte?
Ay, minsan, nagbubura ng palay.
Na,
Tapos minsan, nagpupulwa. Yan po. Kaya minsan po, nag-aalirig. Yung gana po ng alirig.
Ano? Yung suso.
Po. Tapos minsan, kung pagka ano, kasi din po ako sa barbecuehan para may pagkita.
May mga ano ba dito? May mga karpintero din ba dito?
Meron po.
Pero alam ko, kayang-kaya na ng asawa mo yan.
Ah, kaya
So pag magpadala ako rito ng plywood, kaya nyo na.
na po, sabi ko po sa kanya para maayos na po.
Hmm? Kasi mga kababayan, talagang hindi na masabing bahay eh. No? Saan kayo nagluluto? Dito.
Yan po.
Yung mga gamit, tsaka maglinis din ha.
Opo.
Linis. Baka tirhan ng ahas.
Tinatanggal ko na yung iba dyan.
Oo.
Isa gawa ano, maulan, kaya nilagay ko pa dyan. Di ko pa masyado nalinisan.
Hmm. Oh. Saan ang mga damitan ninyo doon?
Ayun po. Tapos ito yung mga damit ko po. Yung mga anak ko dun sa ano. Nilalagyan ko ng plastic para di mabasa.
Tingnan natin itong bahay nila mga kababayan. Paikot, papakita ko lang sa inyo. Naawa lang ako sa sitwasyon mga kababayan. Naawa ako sa kalagayan ng mga bata. Hindi mo na alam kung saan ang pintuan. Ayan. Ay, dito ang kusina nyo. Ito. Ito yung kusina. Paano to pag nag-ulan? Halika ate. Mga damit nyo rin to.
Hindi yung mama ko, tinanggal ko dyan,
Dito ka.
nagdudumi kasi siya.
Ah.
Kaya nilagay ko dyan. Yung mga idamit ko rin po, andyan na yun din naman.
Saan ang CR ninyo?
Ayun po.
Ay, ito.
Nahiya tuloy ako.
Ha?
Nahiya tuloy ako.
Eh, okay lang. Maglinis lang kayo, no?
Opo.
Papadala ako ng 15 na plywood. Pero titignan ko rin, i-challenge ko sila kung magagawa nila. Mas masarap kasi, alam mo sa totoo lang, gaya ng sinabi ko, priority talaga namin yung walang-wala, mga lolo't lola. Nakita ko sa'yo, malakas pa kayo mag-asawa, bata pa.
Opo.
So marami pang magagawang paraan. Pero dahil nakita ko yung sitwasyon, di naman kita masisi dahil sa hirap ng buhay. Pero sana, gaya na aking sinabi, tutulungan kita. So pag napadala ko yung plywood dito,
Kami na po mag-aayos.
okay lang ba yon?
Okay lang po.
Pag nakita ko na naayos mo yan, may blessing pang darating. Kasi masarap tumulong, pasensya ka na ha, pag nakikipagtulungan.
Opo. Opo. Tama po yun.
No? At saka linisin din. No? Okay? Iniisip ko kasi yung mga anak mo maliliit, lalo na tag-ulan. No? So yun mga kababayan, mga kabarangay, nakita niyo yung sitwasyon dito, kaya tutulungan lang natin sila na mapaayos yung bahay. No?
Kung malapit lang sana, pwede. Pero bata pa naman yung asawa mo, kayang-kaya niya, ha?
Okay lang po.
Okay.
Salamat po.
Sige. Pero magbibigay pa rin ako ng ano, pang-allowance niyo, ha? Pambili mong pako.
Opo.
Ha? Kamay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. No? Bili ka ng ulam, pagkain, yung iba, bili nyo ng pako.
Opo.
Paparating ko yung plywood dito.
Opo.
Okay? Hindi lang mangangako kung kailan. Pero mark my word, darating yung plywood dito para madingdingan man lang.
Okay lang.
Okay naman daw yung yero, mga kababayan.
Okay lang po yung yero.
Oo.
Yung hindi lang po.
Dingding lang talaga.
Tsaka ano po, yung dito ay, yung butas po doon, ililipat namin to yung medyo maayos.
Oo.
Parang i-recycle ko lang po doon.
Oo, yan. Oo, kailangan lang ano, kailangan lang natin dumiskarte, no? Tayo ang gagawa ng kapalaran natin.
Ito po, ay sorry po.
Okay lang.
Ito po, tapos ano na, sinuka ng asawa ko po to.
Oo.
Sinuka niya na to. Kaya kapag halimbawa, isa pag ano sabi niya, kung halimbawa maano lang ako ka, may pera lang ako, ayusin ko yan. Sabi niya, basta wag lang muna nga kung may ginagawa pa ako, sabi niya.
Mm.
Ayun na, ililipat niya dito. Kasi may kawayan pa po.
Oo, di ba? Pwede kayong kumuha dyan ng mga
Oo, yan ang gagamitin namin dito.
Mm.
Nagtanggal na po siya ng kawayan sa gawan, dire-diretso kasi yung trabaho niya, hindi niya matapos.
O, di ba dire-diretso trabaho? So, ibig sabihin, may sweldo.
Kasi 300 lang po yung araw-araw niya.
Ah, 300 lang per day niya.
O may ilan po yung, tulad po yung sinabi ko rin po, magkailan po yung magagastos namin sa isa.
Yung sweldo, sakto lang sa pagkain.
O, opo. Siyempre, sabay na wala po kaming ilaw.
Mm. So, ate, huwag mo mamasamain.
Opo.
Makikipagtulungan ka sa akin para matulungan ka namin, ha?
Opo. Opo.
Bili kayo ng pako kung anong pangailangan.
Opo.
Basta, isipin nyo na lang na mag-asawa kung paano.
Opo.
Basta ang ipapadala ko pa, plywood.
Opo.
Para madingdingan bago mag-ulan.
Opo. Maraming salamat po.
Ano masasabi mo? Nakatanggap ka ng blessing biya sa araw na to?
Maraming salamat po sa Lord, tas kay Daddy Frankie. Maraming maraming po salamat. Na Lord, thank you po. Tinupad niyo po yung dasal ko na kahit plywood lang po. Diba tulad po yung sinabi ko, kahit maliit na blessing, malaki na po sa akin. Di na po kuha agad na malaki. Ang importante po, maayos lang po yung bahay. Nabigyan ko lang po ng magandang mahigaan ng mga anak ko sa gawa sa hirap po ng buhay.
Okay. Sige.
<laughs> Kaya mo yan.
Pasensya na po kayo ah. Kaya bata lang, bata pa ako, pero ganito na po yung nakikita niyo.
Okay na.
Hindi po ako makaalis kasi mama ko, siya lang po mag-isa. Makita niyo lang po yung mama ko, baka sabi niyo totoo yung sasabi ko. Hindi po, gusto-gusto ko po talaga magtrabaho. Naalala ko yung mga anak ko, yung nanay ko.
Ano ba nangyari sa nanay mo?
Di na po siya makalakad.
Nasaan siya?
Di na po.
Nakaupo lang.
Opo, pag minsan, ano na siya, gapang ng gapang.
Ah, gumagapang lang.
Kaya, yun lang po yung pinag-isipan ko, yung may nagbabarbecue pa ako.
Bedridden na.
Sabi ko sa amo ko, te, mag-ipon ako para sa plywood. Te, kaso di po ako ano kasi si mama, pag minsan, nasa gitna ng karsada. Nahiya na po ako sa mga pinsan ko na sabihin nila, yung mama mo, nasa gitna ng karsada. Kaya naisipan ko, huminto muna para mabantayan ko ng mama ko. Kaya, pasensya na po kayo, kaya ito yung nakikita niyo. Gusto-gusto ko na po, gusto ko pong maayos, kaso lang, hindi po ako makaalis.
Okay lang. Walang problema. No? Ate, naka-video tayo.
Opo.
I-upload namin ito sa YouTube and Facebook. Okay lang? Hmm?
Eh lang po.
Okay lang. Mapapanood ng mga kababayan natin to. Marami tayong mga kababayan na may mabubuting kalooban. Baka may gusto kang sabihin sa ating mga viewers.
Wala na po kayo bang masasabi ko. Ang gusto ko lang po, maayos ay magandang kalusugan lang po, saka sa taas po.
Ayan. Sabi.
Di na po ako hihingi ng anuman na darating sa akin. Gusto ko malakas po kami mga nakatira dito sa pamilya, lalo na po yung nagmamahal po sa amin.
Oo. No? Sa asawa mo, ano masasabi mo naman sa asawa mo?
Yung asawa ko naman, sana ngayon na biyaya po darating sa atin, sana ayusin na lang natin para sa ganun is tuloy-tuloy po yung biyaya darating sa atin. Hindi porke na may tumutulong sa atin eh, di na tayo tutulong.
No? Yes. So, tama.
Gawin din natin the best natin para maging pantay-pantay po. Hindi porke na hindi ko na ayusin, may tutulong, hindi po.
Ha?
Ayusin natin yan dahil sa atin.
Yun yung sinabi ko kanina na gusto ko, tulungan nyo rin yung sarili nyo.
Opo.
Dahil kami, tutulong kami once, twice, thrice, enough na.
Opo. So,
Kasi marami tayong dapat pantulungan.
opo.
At saka tayo mismo gagawa ng kapalaran namin.
Oh,
Lalo na't bata pa kayo. Ha? At saka regarding doon, sa sinabi mo gusto mong maging malusog yung mga anak mo, pasensya ka na. Kailangan nagsisimula rin ang kalusugan ng pamilya sa kapaligiran.
sa, opo.
Okay? Maglinis ka rin.
Opo.
Ligpit, ha?
Opo.
Sana pagbalik ko dito, malinis na to.
Opo.
Ha? Sunugin natin sa ano?
Hindi pwede ako magsusunog, lalo May kapitbahay po ako, asthmatic.
Ah, bawal. Oo. Eh, maghukay.
Asthmatic din.
Kasi oh, diyan tayo makakakuha ng sakit pag sobrang dumi.
Opo.
No? Okay. So, hintayin mo na lang yung plywood na ipapadala namin, ah. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta kay Daddy Frankie. Sa mga kapwa ko content creator, mga kagaya kong charity vlogger, mabuhay po tayong lahat. Tulong-tulong tayo, sama-sama tayo para makatulong pa sa ating mga kababayan na talagang nangangailangan ng tulong. No? At syempre, bago matapos ang video ito, shoutout ko rin si Bahala na Joey Datwin. Shoutout sa iyo, bro, no? Ingat parati kay Kagawad. Maraming maraming salamat. At saka sa mga kaibigan ni Boss Tax, ayan, shoutout sa inyong lahat. God bless po sa atin lahat. Maraming maraming salamat. Sa lahat na nandyan sa premiere sa baba, mabuhay po kayong lahat mga kababayan. Thank you po and God bless.